Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril 12, 2025. Habang binibigyang liwanag ng araw ang petsang Abril 12, isang banayad na paanyaya ang dumadaloy sa iyong puso, isang paanyaya na tuklasin ang masaya at mapaglarong bahagi ng iyong buhay. Sa bawat paghinga mo ngayong araw, may tila malamig na ihip ng hangin na nagdadala ng mensahe. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat ng bagay, at sa pagbitiw mo sa inaakala mong kailangang kontrolin, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa mga responsibilidad o gawain, kundi isang paalala na ang kasiyahan at kabighanian ay bahagi rin ng iyong paglalakbay. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, ang kalikasan ng iyong emosyonal na puso ay sumasayaw kasabay ng pagnanais na magkaroon ng kapayapaan at pagkakasundo sa mga ugnayan mo sa iba. Hinihimok ka ng mga bituin na yakapin ang ideya ng balanse sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap, ng pag-iisa at pakikisalamuha, ng pagiging seryoso at pagkakaroon ng oras para sa halakhak. Sa araw na ito, maaaring may mga bagong karanasan kang masilayan, mga hindi inaasahang tagpo o usapan na magbubukas ng panibagong damdamin sa iyong puso. Ipagkatiwala mo sa universo ang takbo ng iyong mga hakbang, sapagkat sa bawat sandaling pinipili mong maging bukas, dumadaloy ang himala ng posibilidad. Ang mas magaan na enerhiya ngayong araw ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang maging mapaglaro at malikhain. Huwag kang matakot na magpatawa, magsimula ng usapang puno ng biro at kasiyahan, o lumabas sa iyong comfort zone upang subukan ang isang bagay na kakaiba. Ang iyong malikhaing damdamin ay tila musika na umaabot sa puso ng iba, kahit sa simpleng salita o kilos, kaya mong mag-iwan ng halakhak, ligaya, at ginhawa. Sa pamamagitan ng mga ugnayan mong pinili mong linangin ngayong araw, maaaring mas mapalapit ka sa mga taong nagpapasaya sa iyo at nagtuturo sa iyo kung paano mas lalong yakapin ang kasalukuyan. Isa sa mga pinakamahalagang paalala sa iyo ngayon ay ang pagpapahalaga sa pagiging masigla, matapang, at masayahin sa kabila ng mga hindi tiyak na bagay.
Hindi mo kailangang magmadali upang gumawa ng mga malalaking desisyon. Ang tunay na tapang ay nasa kakayahang ipagpaliban ang mga bagay hangga't hindi mo pa lubusang nauunawaan ang iyong nararamdaman. Hayaan mong ang agos ng iyong emosyon ang magsilbing gabay sa iyo, hindi upang lituhin ka kundi upang ipakita sa iyo ang lalim ng iyong pagkatao. Sa bawat hakbang, tanungin mo ang iyong sarili, ano ba ang tunay kong nararamdaman? Ano ang nagsisilbing liwanag sa aking puso ngayon? Sa paglapit ng gabi, bigyan mo ang sarili mo ng oras para magnilay at pasalamatan ang iyong kakayahang magbago at umangkop. Maaaring may mga bagay na hindi mo inaasahang naganap, ngunit lahat ng iyon ay may dahilan. Isang napakahalagang kakayahan mo bilang isang Cancer ay ang paglikha ng matitibay na koneksyon kahit sa gitna ng kalituhan. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot, ang kailangan mo lang ay ang tiwala na ang puso mo ang siyang tunay na magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa pagtanggap mo sa paglalim ng iyong damdamin at sa pagyakap mo sa iyong mga nais, dahan-dahan mong naitatayo ang mundo kung saan ikaw mismo ang bumubuo ng kahulugan at saysay. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay kulay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kalmado, kapayapaan, at malalim na emosyonal na karunungan. Iminumungkahi rin na pansinin ang maswerteng numero na 7, 11, at 22. Kung naghahanap ka ng maswerteng gawain, subukan mong lumahok sa isang aktibidad na nagpapasaya sa iyo ng walang alinlangan, tulad ng pagguhit, pagsulat, paglalakad sa paligid, o pakikipagkwentuhan sa isang matalik na kaibigan. Ang paggawa ng isang bagay na nagpapasigla sa kaluluwa mo ay maaaring magbukas ng panibagong landas sa paglikha ng mas malalim na koneksyon, hindi lang sa iba kundi pati na rin sa sarili mong damdamin. Habang nilalakbay mo ang natitirang bahagi ng araw, dalhin mo ang paalalang ito sa puso mo, may halaga ang bawat sandali ng kasiyahan, at ang bawat tawa ay isang panibagong pintuan tungo sa mas maliwanag na hinaharap. Ang kasayahan ay hindi kababawan, isa itong pagpapahayag ng kalayaan. Kaya't huwag mong pigilan ang sarili mong maging masaya, lumipad sa hangin ng tuwa, at iwan sa hangin ang mga alalahanin na hindi mo na kailangang dalhin. Ang mensahe ng araw na ito ay malinaw, hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong emosyon. Sa likod ng bawat halakhak at bawat katahimikan ay may kabuuan kang bumubuo sa isang mas masiglang ikaw. Magtiwala ka sa sarili mong lakas, sa puso mong tapat at marunong magmahal.
Ito ang sandali para damhin ang kabighanian ng pagiging buhay, at sa pagyakap mo sa mga pangyayaring ito, binubuksan mo rin ang pinto sa mga himalang darating pa. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang pasalamatan ang sarili mo sa lahat ng naramdaman, naranasan, at napagtagumpayan. Ang iyong emosyon ay mga hiyas na nagbibigay liwanag sa iyong landas. Ikaw ay likas na may lalim, at sa bawat araw na lumilipas, lalo kang nagiging buo. Huwag mong kalimutang ikaw ay may mahalagang papel sa mundo, at sa tuwing pipiliin mong yakapin ang sarili mong kaligayahan, nagbibigay ka rin ng liwanag sa ibang tao. Sa araw na ito, maging ikaw ang kasayahan na nais mong maranasan. Maging ikaw ang liwanag na gusto mong makita. At higit sa lahat, maging ikaw ang pag-ibig na matagal mo nang hinahanap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.